Okay mga kaibigan. Tara, pag-usapan natin kung paano natin matutupad ang mga pangarap natin. May mga tips at tricks ako dito na pwede nating gamitin. Tutulungan ko kayo sa journey na to para ang mga pangarap nyo maging realidad. Una sa lahat, kailangan klaro ang vision natin. Dapat alam na alam mo kung ano talaga ang gusto mong ma-achieve. Isulat mo. Ilagay mo sa lugar na lagi mong makikita, para lagi mong naaalala ang pangarap mo. Sunod, ang pagpaplano. Ang pangarap na walang plano ay parang bula lang. Yung malaking goal mo, hatiin mo sa maliliit na steps para mas madali. Gumawa ka ng timeline para sa mga steps na to at sundin mo ito. Para yung pangarap mo, hindi lang basta pangarap, kundi mga bagay na kaya mong gawin. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na nararanasan nating lahat, break tie, takot at pagdududa. Normal lang na matakot. Pero imbes na pigilan ka nito, gamitin mo itong motivation. Kada nilalabanan mo ang takot mo, mas lumalakas ka at mas tumatapang. Palibutan mo ang sarili mo ng mga tamang tao. Maghanap ka ng mentor, sumali sa mga grupo, at makipag-connect sa mga taong may parehong goals. Sila ang magbibigay sa iyo ng suporta, payo, at mga oportunidad na hindi mo makikita ng mag-isa. Tandaan, ikaw ang average ng limang taong lagi mong kasama. Huwag din nating kalimutan ang pagiging matiyaga. Hindi laging madali ang daan patungo sa pangarap. May mga setbacks, failures, at mga pagkakataon na madududa ka sa sarili mo. Pero tandaan, bawat failure ay may lesson. Matuto sa mga pagkakamali, mag-adjust, at magpatuloy. Alagaan ang sarili. Mahalaga ang physical health, mental well-being, at pagkakaroon ng balanced life. Hindi ka makakapagbigay kung wala ka ng laman. Magpahinga, mag-recharge, at panatilihin ang healthy lifestyle. At panghuli, i-celebrate ang mga achievements mo, kahit gaano pa kaliit. Bawat hakbang ay progress. Ang pagkilala sa mga maliliit na panalo na ito ang magbibigay sa iyo ng motivation para magpatuloy. Ayan, ang roadmap para matupad ang mga pangarap mo. Tandaan, kailangan ng clarity, planning, perseverance, at pag-aalaga sa sarili. Kaya mo yan. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe para sa mas marami pang tips at inspiration sa pag-abot ng mga pangarap niyo. Kita-kits sa susunod na video.